Magandang araw guys, linisin muna natin ang filter ng ating kitchen exhaust fan at lagyan natin ng baking soda at ibababad natin guys. At ilagay natin ang mainit tubig para mawala ang mga sebong natuyo sa ating filter guys. At babarasin natin guys para mawala pa ang mga namuong nakasiksik sa ating filter guys. At bababad natin ulit. Vacuumin natin guys ang loob ng ating blower at sa may charcoal filter range hood para mawala ang mga alikabok sa loob. At lilinisin ko rin ang labas para rin makinis siya. Tulad niyan. At ididikit ko na kaya ang adapter ng ating aluminum hose para sa ating exhaust fan. At ididikit natin ng foil tape, duct tape. At ayan guys, ready na para ikabit. At ikakabit natin guys sa ating dingding. At ayan po guys, itotornilyo na natin para mas lalong tumibay pa ang magkabilaan. At kailangan level siya para hindi siya tagilid. Makita nyo naman. Testingin muna natin guys kung gumagana talaga. Yan. Oops. Ayan na, ikakabit na natin ang ating filter. At nakabit na natin ang ating filter at isusunod naman natin ang aluminum hose para sa ating exhaust fan. At lalagyan natin ng aluminum foil tape para lalo siyang tumibay. Ayan guys. Thank you for watching. At huwag pong kalimutan na mag-like at mag-share sa ating video ngayong araw na to. Thank you.